Ako si Ana. At ang ikukwento ko sa inyo ngayong gabi ay isang bagay na hindi ko na sana gustong balikan. Pero paano kung ang mismong alaala ang bumabalik sa'yo gabi-gabi? Dalawang taon na ang nakakalipas. At hanggang ngayon, dala ko pa rin ang bigat nito. Ito ay isang karanasang sumira sa pananampalataya ko sa mga ordinaryong bagay. Tulad ng taxi na dapat sana'y ligtas kang ihahatid pa uwi. Ngunit hindi lahat ng pagsakay ay para makauwi ka. May ilang biyahe na dinadala ka sa lugar na hindi mo na kayang balikan. Ito ang gabing nakasakay ako sa taxi numero apatnapu't lima. Kung taga B G C ka, alam mong bihira itong pag-usapan. Bonifacio Global City, mga matatayog na gusali, kalsadang puno ng ilaw, bar at kainan na laging buhay hanggang madaling araw. Pero noong gabing iyon, kakaiba ang lahat. May bagyong dumaan ng hapon. Malakas ang ulan. Pero pagsapit ng hating gabi, para bang sinipsip ng hangin ang lahat ng ingay. Nakakabinging katahimikan. Puro tunog ng pagbagsak ng ulan at hangin ang maririnig. Natapos ako ng trabaho halos alas dose na. Isa sa mga proyektong hindi mo na namamalayan ang oras. Hanggang sa ang paligid mo'y wala ng tao. At doon ko lang napansin, patay ang cellphone ko. Walang Grab. Walang text. Wala akong matawagan. Ako lang at ang malamig na hangin na dumadampi sa balat ko. Nararamdaman ko ang ulan sa trench coat ko at ang sapatos ko'y lumalangit-ngit sa bawat hakbang. Nasa ilalim ako ng poste ng ilaw na nagfi-flicker habang umaagos ang ulan sa gutter. Dalawampung minuto akong nakatayo roon. Walang dumadaan. Walang tao. Wala kahit isang taxi. At doon ko unang naramdaman na parang may mali. Parang hindi ko na dapat tinatagalan ang pagtayo sa kalsadang iyon.
At bigla siyang dumating. Mula sa malayong kanto, dahan-dahang umusad ang isang taxi. Madilim ang headlights, kupas ang pintura, at sa tagiliran nito, halos hindi na nababasa ang mga numero. forty-five, taxi numero apatnapu't lima. Hindi na ako nagdalawang isip. Agad kong pinara. Kumalabog ang pinto nang buksan ko ito. At nang sumakay ako, agad kong sinabi, P. Lopez Street po. Ang upuan ay punit-punit na vinyl, malamig at may naiipong tubig ng ulan. Mabaho ang loob, parang pinaghalong lumang sigarilyo at hindi natuyong tela na nababad na sa ulan ng matagal. Huminga ako ng malalim, pinilit tiisin. Tahimik ang driver. Wala man lang bati, walang tanong. Basta nagmaneho lang siya, nakatingin diretso sa daan. Naisip ko, baka tahimik lang talaga siya. May mga driver na ganon. Kaya ipinikit ko na lang ang mga mata ko, sabay masahe sa sentido. Pero ilang minuto pa lang, napansin ko agad, iba ang ruta niya. Kung pamilyar ka sa B G C, alam mong hindi mahirap ang daan. Diretso lang, may mga karaniwang liko. Pero ang taxi na ito, lumulusot sa mga kalyeng hindi ko nakikita sa araw-araw. Mga kalye na parang nakatago, na para bang hindi dapat nadadaanan. Shortcut po ba ito? Tanong ko. Pinilit kong gawing magaan ang boses ko. Walang sagot. Hindi man lang tumingin sa rearview mirror. Mas lalo kong naramdaman ang bigat ng katahimikan. Tumingin ako sa kanyang mga kamay. Nakakuyom iyon sa manibela. Sobrang higpit. Parang natatakot siyang mabitawan. Maputla. Halos makikita na ang mga buto ng kamay. Dahan-dahan akong tumingala para silipin ang kanyang mukha sa rearview mirror. At doon ko napansin. Maputla. Mas maputla kaysa sa normal. Para bang matagal nang hindi naarawan. Matigas ang kanyang postura. Para bang isang katawan na pinilit lang isalpak sa upuan para magmaneho. Nagsimulang bumilis ang tibok ng puso ko. Gusto kong sabihing huminto na lang siya pero may kung anong boses sa loob ko na nagsasabing huwag. Na kung magsasalita ako ng mali, baka lalo akong mapahamak.
Kaya tumingin na lang ako sa labas ng bintana. Ngunit ang mga kalyeng nadaanan namin, parang hindi ko nakilala. Madilim. Sobrang lakas ng ulan. At walang tao. Wala ring ibang sasakyan. Parang kami lang ang gumagalaw sa syudad na yon. Hanggang sa tumigil kami sa tapat ng aking bahay. Bumuhos sa akin ang ginhawa. Kilala ko ang gate. Kilala ko ang mga poste. Nakita ko na ang ligtas kong tahanan. Agad kong hinugot ang wallet ko at inabot ang bayad. "Salamat po," sabi ko. Halos nanginginig pa ang boses ko. At doon siya tumingin. Dahan-dahan. Para bang mabigat para sa kanya ang pag-ikot ng leeg. At nang nakita ko ang kanyang mukha, tumigil ang mundo. Maputla ang balat niya, pero hindi iyon normal na putla. Malagkit. May tubig ng ulan o pawis sa kanyang mukha, hindi ko na sigurado. Sa kanyang sentido may mga guhit ng natuyong dugo, parang hindi na nahugasan. At ang kanyang damit, may mga mantsa, matatagal na mantsa na parang hindi na nawawala. Pero ang pinakamasama, ang kanyang mga mata. Malalim, lubog na lubog, at wala ng buhay. Itim. Parang dalawang hukay na lumulunok ng ilaw. Nanigas ako. Hindi ko na alam kung humihinga pa ako. At sa kanya iniunat ang kamay niya, hindi para kunin ang pera, kundi para kunin ako. Malamig ang dampi ng kanyang balat sa kamay ko. Malamig na parang bangkay. Doon na ako bumulwak sa takot. Hinila ko ang kamay ko, binuksan ko ang pinto. At halos madapa akong bumaba. Tumakbo ako sa gate. Nadulas ako sa tubig na naipon sa gutter. Pero hindi ko na inintindi. Paglingon ko, wala na ang taxi. Walang ilaw. Walang tunog ng makina. Walang anuman. Parang hindi siya kailanman dumaan doon. Nanginginig ang kamay ko habang binubuksan ang susi ng gate. Halos hindi ko maipasok. Nang makapasok ako, agad kong sinara, nilock, at napaupo ako sa sahig, hingal at nanginginig. Kinabukasan, pumunta ako sa presinto. Ikinuwento ko lahat. Ang taxi, ang ruta, ang mukha ng driver, ang pagkaparang nawala ito. Ang sabi nila, walang taxi numero apatnapu't lima na nakarehistro sa syudad. Walang nawawalang driver. Walang record. Walang kahit ano.
Mula noon, hindi na ako nakatulog ng mahimbing. Sa bawat pagsara ng mata ko, bumabalik ang kanyang mukha, ang mga mata niya, ang kamay niyang malamig. At kahit ngayon, dalawang taon na ang lumipas, dala ko pa rin ang takot. Tuwing gabi, bago ako sumakay ng taxi, tinitingnan ko muna ang numero. At kapag may nakita akong taxi na may numerong malapit sa apatnapu't lima, pinapara ko agad ang iba. Dahil naniniwala ako na hindi iyon basta halusinasyon, hindi iyon stress, hindi iyon bangungot. Taxi numero apatnapu't lima ay totoo. At kung sakaling isang gabi, may taxi na huminto sa tabi mo at nakasulat doon ang numerong iyon, huwag kang sasakay. Hindi lahat ng biyahe ay dinadala ka pauwi. May mga biyahe na dinadala ka sa lugar na hindi ka na makakabalik. Ako si Ramon, pero mas kilala ako ng lahat dito sa baryo bilang Monching. Jeepney driver ako at sa loob ng maraming taon, doon ko kinuha ang ikabubuhay ng aking pamilya. Ang makina ng jeep ang naging haligi ng kabuhayan ko. Ang mga gulong nito ang nagdala ng pagkain sa mesa. Ngunit may isang gabing nagbago ang lahat. Isang gabi na pilit kong kinalimutan. Ngunit hanggang ngayon ay parang sariwa pa rin sa aking isipan. Panahon iyon ng Oplan Tokhang. Panahon ng takot para sa ilan. Mga raid sa kalagitnaan ng gabi, ng mga balitang may biglang nawawala at hindi na muling umuuwi. Ang mga adik at pusher noon ay naging malikhain sa pagtatago at nakakahiya man aminin, naging bahagi rin ako ng sikretong iyon. Hindi bilang tulak, hindi rin bilang lulong, kundi bilang may-ari ng jeep na ginamit nilang pugad. Ang bahay namin ay nasa gilid ng bukid, napapalibutan ng kawayan at malalaking puno. Tila perpektong taguan mula sa mga mata ng autoridad. Doon ko ipinaparada ang jeep at sa katahimikan ng gabi, nagiging silungan ito ng mga kabataang tumatakas sa kanilang sariling bisyo. Noong una, pakinabang ang tingin ko roon. Tahimik lang, walang gulo, walang humahabol.
Ngunit may isang insidente na nagbigay ng marka sa aking alaala. Isang insidente na nagturo sa akin na may mga bagay na mas dapat katakutan kaysa sa batas. Matingkad ang buwan noon, ngunit ang paligid ay nananatiling malabo, sapagkat natatakpan ng anino ng mga punong nakapaligid sa aming bahay. Sa mga gabing ganoon, ang katahimikan ng bukid ay tila mas nakabibingi kaysa sa anumang ingay ng lungsod. Ang tanging maririnig ay ang kuliglig, ang malayong pagtahol ng aso, at ang kaluskos ng mga dahong hinahampas ng hangin. Nakahiga na kaming lahat sa aming maliit na silid nang biglang may kalampag sa pintuan. Hindi iyon basta katok. Iyon ay marahas, puno ng pagmamadali. Tila ba may humahabol sa mga kumakatok. Agad akong nagising at ramdam ko rin ang bigat ng pag-aalala sa dibdib ng aking asawa na nakidilat mula sa tabi ko. Sa una, inisip ko na baka iyon na ang mga autoridad. Baka may nakapagturo sa akin at darating na ang mga pulis upang akusahan ako ng kung ano. Ngunit may kakaibang pakiramdam akong bumalot sa akin. Isang malamig na hangin ang dumampi sa balat ko at may halong amoy na hindi ko maipaliwanag. Malansa, mabaho, nakakasulasok, na parang may nabubulok na hayop malapit sa paligid. Nang sa wakas ay binuksan ko ang pintuan. Tatlong kabataang palaging gumagamit sa jeep ang naroon. Hindi nila alam kung saan patutungo at ang kanilang mga mukha ay puno ng takot. Halos yakapin nila ako sa kanilang pagkasindak. Hindi ko na kinailangan ng salita upang maintindihan ang ibig nilang ipahiwatig. May nakita silang hindi pangkaraniwan. Sa kilos nila, sa pangangatog ng kanilang mga tuhod, at sa mga matang parang nakita na ang mismong kamatayan, malinaw na hindi iyon gawa-gawang kwento. Itinuro nila ang direksyon ng jeep at doon ko napansin na mas malalim ang katahimikan sa bahaging iyon ng bukid. Ang mga kuliglig na kanina'y maingay ay biglang nanahimik at ang hangin ay tila tumigil sa pag-ihip. Dala ng kaba, kinuha ko ang sumpak na palagi kong tinatago sa ilalim ng higaan. Iyon ang tanging bagay na nagbibigay sa akin ng tapang.
Mabigat ang bawat hakbang ko palabas ng bahay, at ang dilim ay tila lalo pang lumalalim habang papalapit ako sa jeep. Ang tatlong kabataan ay nanatili sa likod, magkakayakap, hindi makalapit, at ako'y naiwan upang humarap sa hindi nakikitang presensya. Mula sa malayo, ang jeep ay nakatayo lamang, tila walang kakaiba. Ngunit habang papalapit ako, mas lumalakas ang amoy ng pagkabulok. Ang hangin ay tila may dalang lasang metal sa aking lalamunan, at bawat paghinga ko'y mabigat, parang may nakasabit sa dibdib ko. Itinaas ko ang sumpak at pinakiramdaman ang paligid. Wala akong nakikita, ngunit ramdam kong may mga matang nakatitig mula sa dilim. Ang mga puno ng kawayan ay tila gumagalaw ng sabay-sabay, hindi dahil sa hangin, kundi dahil may kung anong bagay na dumadaan sa pagitan nila. Narinig ko ang mga yabag. Mabilis, magaan, ngunit halatang mabigat ang nilalang na gumagalaw. Papalapit ito mula sa direksyon ng jeep. Hindi ko alam kung saan ito manggagaling, sapagkat ang dilim ay lumalamon sa lahat ng anyo. Ang kaba ko ay umabot sa sukdulan, kaya't ipinutok ko na lang ang sumpak sa harap ko. Kasabay ng putok ay isang tunog na hindi ko makakalimutan. Isang mababang ungol, pigil na atungal, puno ng galit at sakit. Sa gilid ng aking paningin, may dumamba mula sa kadiliman. Naramdaman ko ang bigat nito at ako'y napahiga sa lupa. Nang itaas ko ang aking ulo, doon ko ito nakita ng malinaw. Isang nilalang na kahawig ng ibon, ngunit hindi karaniwang ibon. Ang laki nito'y parang isang tao. Ang mga pakpak ay makapal at puno ng dumi, at ang mga mata ay kumikislap sa dilim. Ang mga kuko nito ay matatalim, at ang pag-igkas ng pakpak ay nagdala ng mas matinding amoy ng pagkabulok. Nahirapan itong makalipad sa una, tila sugatan, ngunit ilang pagaspas lang at ito'y pumailanlang pataas. Nakita kong dumaan ito sa pagitan ng mga kawayan bago tuluyang nawala sa kalangitan. Naiwan akong nakatayo at nakatingala, habol ang hininga. Ang tatlong kabataan ay sumisigaw mula sa likuran, ngunit hindi ko sila pinansin.
Pinakiramdaman ko ang aking katawan, naghahanap ng sugat, ngunit wala akong makita. Ang aking mga kamay ay nanginginig at ang sumpak na hawak ko ay mabigat na parang bakal na walang silbi. Ang paligid ay muling natahimik, ngunit hindi na ito ang katahimikan ng karaniwang gabi. Ito ay katahimikan ng takot ng isang bagay na hindi maipaliwanag, ngunit alam mong nananatili pa rin sa paligid. Dinala ko ang tatlo sa likod ng bahay at doon ko sila pinatulog. Hindi ko nagawang hayaan silang umuwi dahil sa takot na baka habulin sila ng nilalang na iyon. Ngunit ako man, hindi na rin nakatulog ng gabing iyon. Kinabukasan, sinuri ko ang jeep. Walang sira, walang bakas ng laban, walang patak ng dugo. Para bang walang nangyari. Ngunit ang amoy ng lansa ay nananatili pa rin, nakadikit sa aking ilong at sa aking alaala. Mula noon, hindi ko na muling pinagamit ang jeep bilang pugad ng mga kabataan. Doon ko na lang ito ipinaparada sa mismong harapan ng aming bahay, kung saan mas maliwanag at mas maraming mata ang nakamasid. Ngunit kahit ganoon, ang takot ay hindi na muling nawala. Lumipas ang mga mga taon at nabalitaan kong ang tatlong kabataang iyon ay nagparehab na. Nakaligtas sila, kahit papaano, mula sa sarili nilang bisyo. Ngunit alam kong hindi nila malilimutan ang gabing iyon. Lumipas ang mga taon at nabalitaan kong ang tatlong kabataang iyon ay nagparehab na. Nakaligtas sila, kahit papaano, mula sa sarili nilang bisyo. Ngunit alam kong hindi nila malilimutan ang gabing iyon. At ako, hanggang ngayon, tuwing napapadaan ako sa kalyeng iyon patungo sa bukid, nararamdaman ko pa rin ang parehong amoy, ang parehong katahimikan. Para bang hindi pa tapos ang lahat. Sa tuwing nakatingala ako sa mga kawayan sa gabi, pakiramdam ko'y may nakasilip mula sa itaas. At sa bawat ihip ng malamig na hangin, muli kong naririnig ang ungol ng nilalang na iyon. Ang nilalang na minsang humaplos sa buhay ko at nag-iwan ng takot na hindi ko na matatakasan. Hanggang ngayon, wala pa ring nakakaalam kung ano talaga iyon. Ngunit naniniwala ako na hindi iyon basta hayop. At kapag dumampi muli ang amoy ng pagkabulok sa hangin, alam kong naroon lang siya, naghihintay.